Karera Tips. Sunday, April twenty-one. Meron lang tayong seven races. Race one, Philracom Rating Base Class five with five points. Split, distance one thousand four hundred meters na merong five entries. Start ito ng winner take all, races one to seven. Dito sa race one, pamprimera ko yung entry number three, Apo ni Maria, sakay ni B J Galleta. Nung March nine, nanalo yan si Apo ni Maria. Tinalo niya si Iikot Lang at Advocacy. Panigundo ko yung entry number five, Signature Whiskey, sakay ni J D Flores. Maganda numero niya ngayon. At yan si Signature Whiskey, diremate yan. Kaya dito sa race one, three five. Race two, Philracom Rating Base Class four, twenty-eight to thirty-three, split. Distance one thousand four hundred meters na merong six entries. Start ito ng pick six, races two to seven. Dito sa race two, pamprimera ko yung entry number two, Fortissimo, sakay ni John Alvin Guce. Gumawa yan ng one twenty-six point four nung talunin niya si Magandang Dilag. At panigundo ko yung entry number three, Miss Hibiki, sakay ni Y L Bautista. Matulin yan si Miss Hibiki at pag napabayaan sa unahan yan, may panalo rin yan. Kung one twenty-six lang, eh, kaya din yan gumawa. Kaya dito sa race two, pamprimera, two, Fortissimo. Panigundo, three, Miss Hibiki. Race three, Philracom Rating Base Class four, twenty-eight to thirty-three, split. Distance one thousand four hundred meters na merong seven entries. Start ito ng pick five, races three to seven. Dito sa race three, pamprimera ko yung entry number seven, Han City, sakay ni John Alvin Guce. Yan si Han City nanalo sa isang mile race. Gumawa ng one forty-three and a half.
Panigundo ko yung entry number one, Trump Peter, sakay ni K B Abobo. Yan si Trump Peter, merong one twenty-six point six. Kaya dito sa race three, pamprimera seven, Han City. Panigundo one, Trump Peter. Race four, Philracom rating base class four, sixteen to twenty-one, split. Distance one thousand four hundred meters na merong six entries. Start ito ng pick four, races four to seven. Dito sa race four, pamprimera ko yung entry number five, I'll Be There, sakay ni A P Asuncion. Yan si I'll Be There na segundo kay Ombre. Tinalo niya sa datingan si Arrogante. Panigundo ko yung entry number four, Gugma, sakay ni J B Bakikay. Yan si Gugma na pang-apat sa karera nila Ruby Bell, Papa Umamaw, Special Officer. Tigit lang sila ni Special Officer sa datingan. At ang tersero ko, sasama ko na rin yung entry number two, Rapis Point, sakay ni John Alvin Guce. Yan naman, na segundo yan kay Mythic Leila. Kaya dito sa race four, pamprimera five, I'll Be There. Panigundo four, Gugma. At pantersero two, Rapis Point. Race five na tayo. Philracom rating base class four, twenty-two to twenty-seven, split. Distance one thousand four hundred meters na merong six entries. Dito sa race five, pamprimera ko yung entry number six, Agaron, sakay ni J B Bakikay. Last run na segundo yan kay Graceful Gift. At bago yun, nanalo naman yan. Noong April seven, tinalo niya si High Roller. Panigundo ko yung entry number five, Eyasaki, sakay ni John Alvin Guce. Na tersero yan nakaraan sa karera nila Ridgers.
Kaya dito sa race five, pampremera sais, Agaron. Panigundo five, Eyasaki. Last double na tayo, race six. Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries. Itong race six, anybody's race two. Pamprimera ko rito yung entry number four, Cool Mom. Sakay ni J B Bakaykay. Yan si Cool Mom, tinalo niyan si G C T noong April six. At kumuha yan ng one thirty point two. Panigundo ko yung eight, Celebrity, sakay ni J B Hernandez. Last run naman yan na segundo sa isang one thousand two hundred meter race. Ngayon, one four ang karera at maganda ang numero niya. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number five. Iikot lang sakay ni James Torque. Tingin ko yan ang babandera at malamang masolo area yan. Kaya dito sa race six, pampremera four, Cool Mom. Panigundo eight, Celebrity. Pantersero five, Iikot lang. Last race na tayo, race seven. Philracom Rating Base Class five, eleven to fifteen. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries. Dito sa race seven, pampremera ko yung entry number seven, Snow White, sakay ni A P Asuncion. Nakaraan si Snow White na segundo yan kay Tulop Choice. Tinalo siya ng isa't kalahating kabayo ni Tulop Choice. Panigundo ko yung entry number five, Heavyweight, sakay ni J T Pabilik. Nanalong dehado yan. At gumawa yan ng one twenty-eight point six noong April seven.
At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number three, Buntay Shore, sa ni K B Abobo. Last run niya, natalo kay Megan Maxine. Pero bago yun, sa isang one thousand two hundred meter race, gumawa yan ng one thirteen sarado. Kaya dito sa race seven, pamprimera seven, Snow White. Panigundo, five, Heavyweight. Pantersero, three, Buntay Shore.